Narito ang spell upang maging mabait ang may galit sa iyo. Ang spell na ito ay madali ngunit matindi at talaga namang epektibo. Kumuha ka ng litrato niya, kandila at pati na rin ng asing. Dapat ay relax ka at magaan ang loob bago mo ito simulan. Hawakan mo ang litrato niya pumikit at pagkaisipin ang tao na ito. Ramdamin ang kanyang presensya. Magsindika ng kandila, kulay puti. Tumitig ka sa kandila at ibulong ang mga nais mong sabihin sa taong ito. Paulit-uliting sabihin ang kanyang mga pangalan. Ang sampung beses ay ayos na sakapatakan patakan ng kandila ang kanyang litrato hanggang sa matakpan ang kanyang muka. Tabunan ang buong litrato ng asin. Hayaan mo ito ng tatlongpong segundo at saka mo alisin ang asin. Pagkatapos ay itapon mo ito. Ulit-uliting sabihin na kakausapin niya ako at gagaan ang kanyang loob. Hanggang sa tingin mo ay sapat na ang pag-uulit mo. Sunugin ang litrato hanggang sa ito ay maabo. Kung ito ay pahintuhin to ang apoy at para bang ayaw masunog, ay matindi ang sama ng loob niya sa iyo. I-flush mo sa inyong toilet ang abo. Huwag niyong pagkaisipin masyado ang spell na ito upang ito ay gumana ilang araw lamang ay kokontakin kanya